Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol. Pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat, idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit na kakaunting amount. Malaking tulong na po iyan, mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang papunta ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga sundalo, natuklasan ng mga anyaw ang pagkawala ng mga bihag, kaya agad na inalarma ng mga ito ang lahat ng mga kasama, pati na ang pinuno ng mga tulisan na si Commander Absalon. Kaya nagkagulo agad ang mga ito habang pinuntahan nila ang kubong kinaroroonan ng mga ito. Nagtataka din kasi ang mga ito kung paano ginawa iyon ng sinuman. Paano nakapasok ang mga ito doon sa kanilang kuta na wala man lamang nakakapansin. Ngunit nakapagtataka na nakapasok ang mga ito sa loob ng kubo at napatay pa ang mga bantay. Agad na nagtulong-tulong ang mga ito para mahanap ang mga pangahas na pumasok sa kanilang kuta. Samantalang sina Butchok, habang nagkagulo ang mga anyaw at ang grupo ng mga tulisan, mabilis na narating nila ni Butchok ang kinaroroonan ng mga bihag na sundalo. Nakita nila doon sa dalawang mga misa na nakapatong na ang tatlong mga sundalo. Nanlulumo ang loob ng mga ito nang makita nila ang isang sundalo na putol-putol na ang katawan, pati na ang ulo nito. Nakahiwalay na ito sa kanyang katawan.
Sobrang naawa ang mga ito sa kanilang naabutan. Ngunit ang dalawa sa mga ito, batid nilang buhay pa at balak ng isunod na katayin ng mga nilalang, kaya mabilis na kumilos na ang dalawa. Agad na pinatumba nila ang tatlong mga nilalang doon na nagbabantay sa kinaroroonan ng mga sundalo na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang nakapasok muli ang mga ito doon sa mga portal nitong si Botyok. Kasama na at bitbit ang dalawang mga sundalo. Nawala na din ng malay ang dalawang mga sundalo dahil sa sobrang panghihina ng kanilang mga katawan. Ngunit batid nila na kaya pang magamot ang mga sugat ng mga ito. Ang kailangan na lamang nilang gawin, madala agad ang mga ito doon sa kanilang ginagawang kuta para agaran na malapatan ng mga gamot ang mga sugat ng mga ito. Nang makita naman nitong si Commander Absalon ang mga portal na dinadaanan nila ni Botyok, agad itong napapamura. Ngayon, alam na nito ang kasagutan sa kanilang katanungan kung bakit nakakapasok ang mga pangahas doon sa kanilang kuta na hindi nila nalalaman. Bukod sa malalakas ang mga sabulag ng mga ito, gumagamit pa ang mga ito ng mga pintuan na portal para madadaanan ng mga ito ng ganon kabilis. Mabilis na gumawa ng mga usal itong si Commander Absalon para mawasak ang mga portal nitong si Botyok. Ganon na din kalakas ang mga karunungan nitong si Commander Absalon para mawasak ang ganon din kalakas na mga usal ng binatilyong sundalo. Inutusan na din nito ang mga tauhan na hanapin agad ang maaring nasa paligid lamang na mga portal na maaring labasan ng mga pangahas. Mabilis na kumilos ang mga tulisan at ang mga anyaw. Ngunit bago pa mawasak nitong si Commander Absalon sa pamamagitan ng mga usal na pangbasag doon sa mga portal nitong si Botyok, tuluyan ang nakalabas doon sa gilid ng ilog sina Botyok at Nitoy, bitbit ang mga walang malay na katawan ng dalawang sundalo. Agad na tumawid ang mga ito ng ilog papunta doon sa kabilang bahagi ng pangpang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napag-alaman na ang mga pinaglatagan ng mga pintuan na portal nitong si Botyok at nakita ang portal doon sa gilid ng ilog. Bago tuluyan na maglaho ang mga ito, kaya agad na inutusan nitong si Commander Absalon ang mga tauhan na tugisin doon sa kakahuyan ang grupo nila ni Botyok. Pinangungunahan ito ng isa sa mga kanang kamay ni Commander Absalon na si Malik. Kasama nitong si Malik ang mahigit sa 20 mga tulisan at ang mahigit naman sa 30 mga anyaw.
Samantalang ang mga anyaw naman, dahil nga sa pagiging lahing mga aswang ng mga ito, napakabilis na tumatakbo ang mga ito doon sa batuhan na parang mga malalaking aso na nagpatalon-talon at agaran na nakarating doon sa kakahuyan. Ginamit na din ng mga ito ang kanilang kalakasan sa mga pang-amoy na sa mga pagkakataon na iyon naamoy na ng mga ito ang grupo nila ni Butchok doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Dahil kasi sa dala nilang mga sugatan ng mga sundalo, kahit na may mga usal na sa bulag pa ang grupo nila ni Butchok, naamoy pa rin sila ng mga anyaw. Samantalang ang grupo nila ni Butchok, mabilis nang umibis ang mga ito doon sa kakahuyan, pabalik doon sa kanilang kuta. Walang pakialam na ang mga ito kung sakaling masundan ng mga kalaban. Ang mahalaga sa ngayon, na iligtas na nila ang mga nabihag ng mga ito na siyang pinakamisyon ng kanilang grupo. Ngunit wala pang balak na bumaba ng patag ang mga ito dahil kinakailangan na tapusin muna nila ang mga tulisan, lalong-lalo na ang tribo ng Anyaw, para wala nang mabibiktimang mga sundalo ang mga ito. Nang makalipas naman ang ilang mga minuto, nasisipat na nila ang mga anyaw na mabilis na naglulundagan palipat-lipat doon sa mga kakahuyan. Wika agad nitong si Tonton doon sa kanyang kasamahan. Sinusundan tayo ng mga nilalang na anyaw. Hipi, ano ngayon ang balak mo? Sagot naman agad nitong si Nitoy. Hayaan natin na sumunod ang mga iyan, Tonton. Mas nakakabuting dalhin natin agad ang mga bihag na ito doon sa ating ginagawang kuta. Hindi maaaring labanan natin ang mga iyan na dala ang mga nailigtas natin na mga bihag. Importante pa rin ang kaligtasan ng mga ito. Magiging delikado lamang at kinakailangan din natin na magamot agad ang mga sugat ng mga ito. Ang ibig sabihin nitong si Nitoy ang nailigtas niyang dalawang mga sundalong sugatan. Matapos ang kanilang usapan, tumuloy na ang mga ito sa kanilang pagbabalik doon sa kanilang ginagawang kuta malapit doon sa may talon. At hinayaan na lamang ng mga ito na sundan sila ng mga nilalang na mga anyaw. At bukod sa mga nilalang na anyaw, naramdaman na din nilang sinusundan din sila ng mga tulisan, batay na din sa mga presensya ng mga ito. Ngunit ganon pa rin, hinayaan na lamang nila ang mga ito na sumunod sa kanila.
Makalipas ang ilang mga minuto, napatayo itong si Kimba nang makita ang mga paparating na grupo nila ni Butchok na bitbit ng mga ito ang mga nailigtas na mga bihag. Maliwanag din kasi ang sinag ng buwan, kaya nasisipat pa rin niya ang mga ito. Agad na inaabisuhan nito ang mga kasamahan tungkol sa paparating na grupo nila ni Butchok. Kaya agad na sinalubong nila ang mga ito at tinulungan sa kanilang mga pasan-pasan na mga katawan. Agad na wika nitong si Nitoy, "Kimba, kailangan na umalerto ka at bantayan ang buong paligid dahil may mga sumusunod sa amin na mga kalaban. Huwag ninyong hayaan na makalapit ang mga ito sa ating kinaroroonan. Gagamutin lamang namin ang sugat ng mga ito." Kaya napag-alaman ng mga ito na may mga kalaban ang maaaring makarating agad sa kanilang kinaroroonan. Kaya mabilis na kumilos sina Arid, Kimba at itong si Gado. Agad na umakyat ang tatlo doon sa kubong inilagay nila doon sa itaas ng puno ng kahoy. Natatabunan ito ng mga dahon at mga baging, kaya sa tingin ng mga ito, hindi agad sila masisipat ng mga kalabang paparating. Doon naman sa baba, agad na nakaantabay sina Tonton, Nonoy at ang magkakaibigan na sina Buno at Utoy. Samantalang sina Butchok naman, Nitoy at Bituin, agad na gumawa ang mga ito ng paraan para magising agad ang mga nailigtas nila. Sinimulan din agad nitong si Bituin na gamutin ang mga natamong sugat ng dalawang mga sundalo. Ipinakilala din ng mga ito ang kanilang mga pagkakilanlan para magkakaroon ng tiwala ang mga bata sa kanila. Samantalang doon sa labas, nararamdaman na ng mga nagbabantay ang presensya ng mga sinasabing mga nilalang na sumusunod sa grupo nila ni Butchok. Sa mga pagkakataon na iyon, kahit kasi na maliwanag ang buwan, biglang nawala ito dahil sa makakapal na mga ulap na humarang sa sinag ng buwan at nagsisimulang umaambo na din sa mga pagkakataon na iyon. Lumipat ng pwesto itong si Gado para mabantayan ang kabilang bahagi ng pangpang na kanilang kinaroroonan. Nag-uusal na din ng mga pangkarga itong si Kimba para mas malinaw niyang makikita ang buong paligid. Dahil sa ulan, mas dumilim kasi ang paligid at ilang sandali lamang nakikita na nila ang mga nilalang na nandoon sa kakahuyan dahil tumigil na kasi ang mga amoy na kanilang sinusundan. Inaakala ng mga anyaw na nandoon nagtatago sa paligid ang grupo ng mga pangahas.
Nang dumating naman ang grupo nila ni Malik at mapag-alaman na tumigil na ang kanilang sinusundan, hinala din nito na maaring nagtatago lamang ang mga iyon doon sa pangpang na malapit lamang doon sa may talon. Kaya inutusan niya ang mga kasamahan na hagilapin na ang mga ito at mag-uusal na din ng mga orasyon ang mga kasamahan ng mga ito na may mga karunungan sa mga usal para mapag-alaman agad ng mga ito ang pinagtataguan ng kanilang mga hinahabol. Dahan-dahan naman na umuusal na din papalapit doon sa pangpang ang mga nilalang na anyaw. Ngunit habang papalapit ang mga ito, nakakarinig ang mga ito ng dalawang sunod-sunod na mga pagputok na nagiging dahilan para tumimbuwang ang dalawang mga anyaw na may tama sa kanilang mga ulo. Agad na namatay ang mga ito na labis na ikinagulat ng grupo ng mga tulisan. Nagpulasa naman agad ang mga anyaw patago doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Napilitan na din na magtago ang mga tulisan habang napapamura na itong si Malik at wika nito sa mga kasamahan. Animal, mukhang inaabangan ng mga ito ang ating pagdating at mukhang hindi nga mga ordinaryo ang mga ito at kakaiba ang husay ng sniper ng ating kalaban. Sinusubukan nila agad na gumanti ng mga pagputok, ngunit kung saan-saan na lamang ang kanilang punteriya. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa nila alam ang mga pinagtataguan ng kanilang mga kalaban doon sa pangpang. Kaya agad na nagpasya ang mga tulisan na gumawa ng mga usal na pampalinaw para makita na ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Gumawa agad ng mga usal ang mga ito. Samantalang ang mga anyaw, biglang naglulundagan ang mga ito papunta na doon sa itaas ng mga puno ng kahoy at nagpalipat-lipat agad doon sa mga sanga ng mga puno papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, Arid at Gado. Naamoy na kasi nila ang mga ito kahit na hindi pa nila batid ang mga pinagtataguan ng mga ito. Amoy naman nila ang grupo ng mga sundalo, kaya natuntun pa rin sila ng mga ito. Napakabilis ng mga pagkilos ng mga nilalang na parang mga unggoy na nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Mabilis naman na tumugon sina Arid at Kimba gamit ang baril na rifle nitong si Kimba at pana naman ang gamit nitong si Arid. Agad nilang inaatake ang mga mabibilis na mga nilalang na papalapit na doon sa kanilang kinaroroonan.
Kahit na napakabilis ang bawat kilos at galaw ng mga nilalang, napapatamaan pa rin ng magkapatid ang ilan sa mga ito. Tatlo agad ang nahulog galing sa itaas ng mga puno ng kahoy na may tama sa kanilang mga ulo at katawan. Ang dalawa sa mga ito, sabog ang bungo ng tamaan ni Kimba ng mga pagbaril sa kanilang mga ulo. At sa liig naman, tumarak ang palasong galing sa pana nitong si Arid. Muling nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito at itong si Gado na mariin ang nagtatago doon sa mga sanga ng puno ng kahoy, agad nang kumilos na din ito at gamit ang kanyang armas, agad na pinabagsak ang dalawang mga anyaw na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na sa kanyang kinaroroonan. Matapos na magawa iyon ni Gado, agad itong lumundag sa lupa, sabay ng mga pagbaril doon sa mga nilalang na naglulundagan pa rin sa mga puno ng kahoy. Lumabas na din itong si Kimba sa kanyang pinagtataguan na kubo at pinagbabaril sa malapitan ang bawat makakalapit na mga nilalang. Napakabilis na din ang kilos nitong si Kimba na umabot na sa puntong sunod-sunod ng bumagsak ang mga anyaw. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napag-alaman na ng mga tulisan ang kanilang kinaroroonan at agad na pinagbabaril ang mga ito. Kaya napilitan na lumundag ang dalawang magkapatid pababa. Mas nakakabuting umiwas sa mga bala ng mga tulisan ang mga ito dahil hinala nila na maaaring may mga pabaon ang mga iyon na mga usal para tablan sila dahil inaasahan na ng mga ito na may mga karunungan sila sa mga usal at may mga tangan. Sa mga oras din na iyon, habang agresibong papaatake ang mga nilalang sa kanilang kinaroroonan, agad na sumulpot ang isang bata at agad na pinatumba ang dalawa doon sa mga nilalang na tumilapon ng ilang metro nang tamaan ito ni Buno ng mga pagsapak. Sa lakas ng mga pagsapak na iyon nitong si Buno, basag pa nga ang mga bungo ng mga ito at nababali ang kanilang mga liig. Kumilos na din itong si Nunoy at agad na lumundag ito papunta doon sa itaas na bahagi ng puno ng kahoy at pinabagsak din ang mga naglulundagan na mga anyaw. Samantalang itong si Tonton, gamit ang kanyang baril, walang habas na pinagbabaril ang nagsisimulang papalapit na sana na mga tulisan. Kaya napilitan ang mga ito na muling magtago doon sa likod ng mga puno ng kahoy.
Ang iilan naman sa mga natitirang mga anyaw napilitan ang mga ito na umatras at magtago na din sa likod ng mga puno ng kahoy at doon sa mga batuhan. Batid nilang hindi umubra ang kanilang pag-atake ng harap-harapan dahil bukod sa magaling sa paggamit ng mga baril ang kanilang mga kalaban, malalakas din ang mga ito at hindi madaling mapasok ang kanilang pinagtataguan. Agad na inutusan nitong si Malik ang kanyang dalawang mga kasama na bumalik sa kanilang kuta para maibalita ang mga kaganapan. Sinabi din nitong si Malik na hindi nila kayang mapasok ng ganon kadali ang kinaroroonan ng mga ito. Gumanti man ng panakanakang pagputok ang grupo ng mga tulisan, ngunit nagpasya ang mga ito na manatili na muna sa kanilang pinagtataguan. Dalawa kasi sa mga tulisan ang biglang humandusay nang makarinig ang mga ito ng dalawang mga sunod-sunod na mga pagputok. Wala kasing sinayang na sandali itong si Kimba na patuloy na inaasinta ang mga tulisan at mga anyaw kahit pa na nakatago ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at kahit na mga paa o anumang parte ng katawan ang makikita nitong si Kimba na lumalabas sa kanilang mga pinagtataguan, agad niyang barilin ang mga ito. At sa galing sa paghawak ng baril nitong si Kimba, hindi balakid ang kadiliman para hindi niya mapapatamaan ang mga ito. Pati ang mga anyaw, inutusan ang mga ito ni Malik na magtatago na muna ng mabuti dahil kakaiba ang kagalingan ng kanilang kalaban sa paggamit ng mga baril at batid nilang malakas din ang mga pabaon nitong mga usal na agaran silang mapapatay. Pinili muna nila ni Butchok na huwag munang galawin ang mga nakatagong mga kalaban. Kinakailangan kasi nilang magamot muna ng maayos ang mga sugatan at balak nilang bukas na bukas din ibababa na nila iyon sa patag. Saka na nila labanan ang lahat ng mga kalaban at patayin para wala nang sagabal sa kanilang binabalak. Ngunit mataas pa rin ang kanilang depensa. Nakaantabay pa rin doon sa paligid ng kanilang kubo sina Nonoy, kasama pa rin sina Gado, ang magkapatid na sniper, ang kasamahang pulis ni Nitoy itong si Tonton, at kasama din ang batang mangangatay na si Utoy. Nakaamba pa rin at nakatutok din ang bitbit na baril nitong si Kimba kung may masisipat siyang mga kalaban na magsilabasan galing doon sa mga pinagtataguan ng mga ito. Hindi siya magdadalawang isip na patumbahin ang lahat ng mga iyon.
Ang ginawa na lamang nila ni Malik, gumapang ang ilan sa mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng talon para agad nilang makikita kung magbabalak man na lumayo ang mga kalaban nila. Hanggat hindi pa dumating ang kanilang mga backup na mga kasamahan, kinakailangan na mapigilan nila na makalayo ang mga kalaban nila. Iyon lamang ang tangi nilang magagawa sa mga pagkakataon na ito. Hindi muna nila kayang makipaglaban sa grupo ng mga sundalo dahil nga kahit na mas marami ang kanilang bilang, dihado pa rin sila sa labanan. Kahit na malakas ang kakayahan ng mga usal ng mga ito, mas minabuti nilang hintayin ang iba pa nilang mga kasamahan. Sa kabilang banda naman, muling nanggagalaiti sa galit itong si Commander Absalon nang mapag-alaman ang mga bagay na iyon. Agad na hinihikayat ang lahat ng miyembro ng tribo ng Anyaw na sumama na sa kanila. Sinubukan na din nitong si Commander Absalon na hikayatin ang mga rebelde sa bundok ng Kulubkawa na sumama na din ang mga ito sa kanila.